Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, Freddy, at uh, YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please uh, press the red button below and you will be subscribed to my channel, and it's all free. Okay? I, I really appreciate it. At kung pwede mag-comment po kayo, most especially yung mga ang mga laborers and uh, other low-wage income earners there sa Pilipinas, ay ito ay magandang balita para sa inyo kung sakasakaling ito ay maaprobahan. At ito ay isang justification kung bakit dapat itaas ang inyong mga income dyan sa Pilipinas, most especially yung mga low wage income earners dyan sa Pilipinas. Kailangan, kailangan po yan itaas. Okay? At ito po ay isang magandang balita sa inyo na kung pwede ay ito ipakinggan nyo sapagkat ito ay galing sa Senado. Okay?
An act providing for a one hundred pesos daily minimum wage increase for employees and workers in the private sector. This proposal is a consolidation of Senate Bill Number twenty oh two filed by Senate President Migz Zubiri with Senators Legarda, Binay, and Go as co-authors, and Senate Bill Number twenty eighteen by Senator Ramon Bong Revilla Junior Consistent with the constitutional precepts to alleviate the living conditions of ordinary Filipinos through policies that provide for a rising standard of living and improve
Ayan po ay si Senator uh, Jinggoy Estrada. Ini-propose ni Senator Zubiri na magkaroon ng one hundred pesos across the board increase. Ibig sabihin, nationwide, uh, magkakaroon ng across the board one hundred pesos daily. Okay? In addition to your to what you receive for today. Okay? For example, if you're receiving five hundred or six hundred plus one hundred pesos, it will become seven hundred or eight hundred. Yan po ang, ang magiging daily wage nyo. Kung tutuusin, kulang po yan eh. Sa aking palagay, it should be uh, more than one thousand a day. Flat na. Flat na. Lahat, one hundred, one thousand pesos a day. Huh? Okay. Uh, Alexa, what is one thousand Philippine peso to U S dollar?
one thousand Philippines pesos is about seventeen U S dollars and eighty-seven cents.
Nadinig nyo? seventeen point eight seven dollars a day for an eight hours work. seventeen point eight seven dollars a day. Naku, napakababa.
Eh dito ang minimum wage eh umaabot sa one hundred dollars a day. Ah, one hundred dollars a day. Pinakamababa na ho yan. Naku, baka hindi ka na mabuhay dito sa Amerika kung one hundred dollars a day lang ang kikitain mo sa isang araw. Magbabayad ka sa apartment, magbabayad ka sa tubig, magbabayad ka sa... Maraming bagay kang baba-, dapat bayaran dito. Kaya mga tra-, ang mga usually, ang mga workers dito ay usually mga two jobs ang ginagawa nila. Two jobs a day in order to meet the high standard of living. Hindi sila nagrereklamo. Hindi sila nagrereklamo. Pero ang ginawa ng gobyerno ay talagang tinataas. Hindi na humihingi halos ang, ang mga tao. Kung humingi man sila ay hindi umaabot sa magulo. Ha? Sandali lang, bigay agad. Kasi eto, babanggitin ko, bakit kayo dapat taasan? Okay. Isa sa mga dahilan ay raising the wages of, of low-income worker will stimulate the economy. Ito ay contradiction sa sinasabi ng E C O P, uh, Employers Confederation of the Philippines, yung mga may-ari ng kumpanya dyan. Okay? Ayaw nilang mag-raise, ayaw nilang i-raise yung mga income ng mga low-wage income. Kasi malulugi daw sila. Kasi, uh, ang mangyayari daw, thirty percent ang increase ng expenses nila. Okay. Bakit? Bakit kailangan itaas? Okay, narito na tayo, no? Uh, it will increase consumer spending. Pag nag-increase yung consumer spending, it will boost the economy. Kaya, kasi, mama, ang sinusweldo mo ay, ay six hundred pesos a day. Hindi kaya. Ngayon, pag ginawa mo tong isang libo, huwag na yung, yung one hundred pesos, eh, masyado pa rin mababa yan eh. Yung one hundred pesos, okay. Gawin na natin one thousand. Ang gagawin ng mga tao, lalo na yung mga low wage income, bibili yan. Magsimula tayo sa sari-sari store. Bibili yan sa sari-sari store. Ano mangyayari? Yung sari-sari store, mamimili ng stock. Mamimili yan ng stock. Bibilan nila sa mga, doon sa mga malalaking store. Sa ano bang malalaking store dyan sa Pilipinas? Na wholesale. Ngayon, pag bumili sila sa wholesale, babayad ng tax. Ngayon, yung mga wholesaler, bibili sa, sa mga producer. Ha? Lalakas ang demand. Kasi malakas ang demand eh, di ba? Magbabayad ng tax. So, sino ang, ang, ang makikinabang dyan? Ang gobyerno. Di ba? Ganyan. Kaya it will boost the economy.
Contradiction doon sa sinasabi ng E C O P. Okay? Ngayon, in, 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 in return, dapat ang ang dapat ang ang company, ang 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 country, ang Philippines will subsidize this increase. Okay? Para magkaroon ng uh, malakas na ekonomiya ang Pilipinas. Pag nalaman niya ng mga ibang bansa, mga foreign investors, ang lakas pala ng ano ng economy dyan sa Pilipinas. I will invest because our product, our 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 company needs to invest in that country because maganda ang economy nila. So, it will result in a significant increase in gross domestic product or G D P and employment, will boost employment. Hindi tama yung sinasabi ng uh, ng ano, E C O P. E C O P, Employees Confederation of the Philippines, na magbabawas sila ng tao. Hindi po. Hindi po totoo yon. Walang katotohanan yan. Uh, makinig kayo ha, mga dyan sa Pilipinas. Ngayon, sa nangyayari nga, itinaas natin yung ano, yung, yung salary, low wage earner, mababawasan ang poverty rate dyan sa Pilipinas. Ang poverty rate natin dyan sa Pilipinas is uh, more or less twenty percent. Okay? Mababawasan mo yan. Ha? Baka, baka abu, abutin pa yan ng mga mas mga ten percent na lang ang poverty rate. Isn't it? Okay? Tapos, uh, pag in-increase natin talaga yung, yung ating mga low wage earner, for example, one thousand pesos na lang, na medyo mahirap ano, pero dapat, yun ang dapat. Okay? It will spur the economic growth, putting families out of poverty. Yan o. Nakita nyo? Mababawasan ang poverty rate dyan sa Pilipinas. And uh, ngayon, in the meantime naman, yung mga company, like for example, yung gumagawa ng kape. Ah, kape. Eh, kailangan, tinaas natin yung sweldo ng mga, ng mga tao eh. Eh, para naman masulit natin, we offer continuous uh, uh, training to all our workers. For example, bibili ako ng maki- makina, ng modern machine uh, to, to spur more production, ah, para makapag-export. Kasi ang, ang, ang concentration nila is dyan lang sa Pilipinas. Eh. What, what, what if we are will be an export-oriented company? So we need to train these, these people. Ah? Okay? Kailangan continuous. Para naman yung binabayad nyo sa mga tao ay, ay maging ano, maging uh, worth, worth yung kanilang ba, binabayad mo. And at the same time, mai-increase mo yung kanilang ano, Yung kanilang pagmamalasakit sa kumpanya. Kasi umuunlad sila eh. Binayaran mo sila sa mataas. Halimbawa, for example, from seven hundred fifty to one thousand pesos a day. Abay eh, siyempre tataas ang ako ay nagtatrabaho dyan sa R F M. Ako ay nagtatrabaho sa San Miguel Corporation. Ah, ito naging trabaho ko. Ito may mga certificate ako. And that's the, that's that's what we are doing there in P L D T when I was when I was working in P L D T. I trained for almost exactly ten years continuous. Walang pati dyan. Training ng training ako. Ha? At the same time, the na, na ano ko, nahasa ako na nahasa. And that is a big accomplishment for myself. And at the same time, I contributed so much for the development of the company where I'm working with. Okay? So, kung summary ang ating sasabihin ay ito mga ano magiging uh, uh, result if we are going to increase the low wage earner. First, stimulate the economy. Okay, attention, Finance Department. Okay, Senator, uh, uh, Secretary, uh, who is the Finance Secret- Secretary there? Uh, yung asawa ni Vilma Santos, uh, Secretary Ralph Recto. Okay? Reduce the amount spent on social safety net program. Okay? Uh, reduce economic inequality. So, pantay-pantay yan. And unleash, and unleash additional economic growth. Biglang mag-i-spur yung economic growth natin. So, mali ang sinasabi ng E C O P. Hindi ako naniniwala. Kasi ginagawa yan dito sa Amerika. Ha? At yung binibigay ng gobyerno through the social uh, welfare or, or uh, what they call this one there in the Philippines, the Social uh, uh, Welfare Administration there in, uh, in the Philippines, ay malaki ang iginagawa. Kaya bigay ng bigay ng pera yan. Ah, sabihin nyo nalulugi ang gobyerno, hindi. Kasi pag nagbigay ang social welfare, ah, gumagastos yung pera dyan sa Pilipinas. Ano nangyayari? Umi-increase na naman ang economy. Nakakatulong yan pag nagbibigay ang gobyerno ng pera. Ah, yung in moderation lang. In moderation. Kaya napapansin nyo, oh, bawal, bumaha dyan sa Davao. Binigyan mo ng, ng pera yung mga tao dyan. Ano gagawin? Bibili ng yero. Okay. Ano mangyayari sa nagtitinda ng yero? Kumikita. Kumikita. Bibili yan ng mga canned goods. Ano mangyayari sa binibili ng canned goods? Nagbabayad ng tax yan. O, bumibili sila. Nakikinabang. So, yung binibigay ng gobyerno, kumikita rin sila.
In terms of tax collection. Kaya kailangan maging, uh, ano lang tayo, maging reliyoso lang sa pagbabayad ng tax. Okay, other effects. Other effects ng, ng uh, pagtaas ng sweldo ng mga tao dyan sa Pilipinas. Higher income. Yung mga tinulungan ng, ng sweldo na tumaas, ay magkakaroon sila ng ability to afford to buy food and housing. Ayan, housing. Ang ating Pangulo ay nagbibigay ng housing project. Hindi siya libre ha, may bayad dyan, kaya lang mababa. Pero saan mo kukunin yung pambabayad doon ng mga tao? Ay, bibigyan mo ng trabaho. At pag mataas ang economy, eh, siyempre makakapagtrabaho na sila. Nakuha nyo? Okay. Attention, uh, E C O P. Increase consumer spending, putting more money in the hands of low-wage worker can stimulate consumer spending. Lalakas ang spending nila. Ah, bibili ako ng, ng, ba, bumibili ako ng, ng kape. Ah, maliit lang, isa sachet. Bibili na ako ng, ng, ng pounds. Di ba? Ah, bibili ako ng damit. Pwede na ako bumili ng damit kahit papaano. Ah, anong mangyayari sa food, sa mga garment manufacturing? Mag-i-increase sila ng production. And at the same time, pwede silang export. Kasi ah, wala tayo, hindi tayo export-oriented dyan sa Pilipinas eh. Increase productivity. Paano? Ang economy uh, show that the minimum wage boosts productivity, increase morale, and love of the company. Kasi pag binigyan mo sila ng increase, ha? Binigyan mo ng increase ang mga low-wage earner, sisipag yan, may inspired yan, at may continuous training pa sila. Dapat ginagawa yan ng mga company. Obligayin natin ang mga company. Tungkol sa safety net, dapat meron silang safety practice. Tapos yung mga high technology. Kasi bumibili sila ng machine. And you have to train the, the people. Ha? You have to train the people. Kailangan, kasi kung katulad ng P L D T, katulad ng San Miguel Corporation, katulad ng Meralco, they have a program of continuous training program. Like here in also in America, we have a continuous training program. We have seminars in service and many others. Uh, workshop, yan. At yan ay makapag, uh, uh, makakapag-propel ng uh, economy again. Economy, lahat bagsak yan sa economy. Yan ang kailangan natin at ang communication. Better and effective communication dyan sa Pilipinas na wala. Uh, yan ang napapansin ko. Wala tayong uh, effective communication na nagtuturo sa mga tao. Puro ang ginagawa ay is either yes or no.
Mali yan. Kaya pa ipapaliwanag mo mabuti. Magkakaroon, yung mga, yung nung araw nga eh, ano nangyayari? Ha? Uh, nung ako ay nag-aaral dyan sa, sa Pilipinas. Nagkakaroon kami ng teach-in. Kasi dati akong masasabi mong ano, yung mga activist. Nagkakaroon kami ng teach-in. And that's what we are, we need there in the Philippines. We need a teach-in to those people in order for them to grow. Meron pa tayong wifi. Dagdagan natin ng wifi. Uh, lahat ng mga bahay dyan, dapat babaan natin ang, ang wifi subscription. Ah, dapat yan ay sinusuporta ng gobyerno ah, para ma-maintain natin yung standard. For example, magkano ang bayad sa wifi? two thousand pesos. Yung palagay natin five hundred pesos will be subsidized by the government. And in return, ano magiging pakinabang dyan ng gobyerno? Siyempre, matututo ang mga tao. Matututo ang mga tao. Dapat lahat ng gagaling sa gobyerno kasi hindi kaya yan ng mga company. Kailangan ang suporta ng gobyerno through Congress. Kayong Congress, uh, dapat maging alerto kayo, maging active kayo sa paggawa ng batas. Okay? Okay, in God we trust. Never hold your peace. See you in my next vlog.